Ayan guys, wala pa nga po, pangatlong balik ko na rito guys, wala pa rin. Nahirapan ako guys kung paano ko siya makukuha. Kung paano ako mag kung paano ako makakapag-apply para sa Google AdSense guys, para magkaroon na po ako ng ano, magkaroon na ho ako ng uh, pin code na kung saan po ay yun po yung ating babayaran. Tayo magkakaroon ng bayad sa Google AdSense. So ayun na nga guys, galing na po tayo dito sa post office ng North Caloocan, Barangay one seven one. Ah, dati kasi ang post office nila dito guys ay nasa kabilang Caloocan. Sa ay kabilang Caloocan, sa ano, sa Camarin. So nalipat dito guys sa Bagumbong sa Barangay one seven one. So galing na ho tayo dito guys, wala naman dito. So hindi ko na alam gagawin ko kung magre-reapply ba ako ulit o sabi ng kartero eh dadalhin na lang daw ulit pagka dumating. Kaso guys, may expired na po yung application ko eh. Hanggang this September twenty-five na lang. So abang, maghihintay-hintay pa rin po ako. Kapag wala akong nangyari, panibagong apply na naman ulit. Sayang. Back show. Yun, naglipat yung motor.
So ayun guys, pangatlong balik ko na rito guys. Pangatlong balik ko na guys, pero wala guys. Hindi ko talaga nagtatagumpay. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa ano ko guys, sa Google AdSense ko. Kuya, ako muna kuya. Ako na na ako sa ano eh. Sana hindi naman ako abutan ng ulan. Sorry. So ayun guys, gabi-gabi na tayo guys. Sana guys, hindi tayo mag-traffic guys. Wow. So, basura. Mahirap palbanggay ng basura guys. Mabaho yan.
Zamora. Ayun lang. Traffic na nga, buhol-buhol pa. Para naman mong ano. Salubong na tayo, salubong. Pilipinas, capital of traffic. Sorry na lang kuya, huminto ka pa kasi. Unahan tuloy kita. <laughs> Traffic talaga guys. Kahit anong gawin natin. Oh! Excuse me. Huwag natin salubungin guys. Aboso na yan guys. Ayun lang. Pilipinas, capital of traffic. <laughs> So ayun guys, makakarating na rin tayo guys. Opya.
Ang sarap talaga pag ganitong traffic guys eh. Kasi ngayon ka lang makakita ng maraming sasakyan pag ganitong traffic guys. Saka pag hindi traffic guys, matutulin na ang sasakyan. Kaya ngayon guys, eto na. May wangwang pa. Yakap mo't halik, tanging ikaw lamang. Kopya ang aking ibigin. Walang ibang ibigin kundi ang yakap mo't halikin. Kalayang tanging ikaw lang. Okay. Dapat kinateran ko na lang doon sa kabila eh. Ganun din naman ang soma nun. So ayun guys, wala, kulang naman ng mga single dito guys. Singit-singit na lang tayo dito guys. Sana guys, gabayan lang ako ni Ama guys, na huwag ako makakabangga ng magagandang sasakyan. Kasi mas malaki-laki ang bayad nun guys. Matapang pa naman ang may mga kotse, magagandang kotse.
Ano, eh, marami ka ba?
Peter, Mang Peter! Mang Tit! Mang Tit! Yuhu!
Ayun, traffic na naman guys, oh. Sabi ko naman sa inyo guys eh. Napakasarap pag traffic guys eh. Kasi off, off, off. Oy! Kilala ko yung bata na yun ah. Anak ni Balbon yun eh. Na taga Kiko Kamarin. Dalagita na rin. Dalaga na nga talaga. Wala man lang signal light yung jeep na driver na yun. Eh. Buti na lang ako, mabagal ng takbo ko. Kahit sabay ko hindi, kaya pa kaya ako'y sumalpok. Pagka ako'y sumalpok, dalawa lang ang kalalagyan ko. Hindi hospital, hindi area. Ay nako, ay mga tao pa rin, mga drive, mga kamote rider. Yun lang. Ito pa ako naipit, mali pa ng pinasok. Tuloy hindi ako na traffic ng ganere. Di balik. Abay, dire-diretso na rin. Ay, hindi samantalain ng mga nalalabing oras. Baka ako'y matraffic pa. Marami pang naghihintay na pasyente.
Bombay ka ba? Bombay? Nakatingin ka dyan ah. Para akong may utang sa'yo ah. Kiraan po. Walang lisensya yan. Dito na lang ako dadaan eh. Dito ay walang traffic, tahimik. Kaya lang dito ay pag ako'y di dumadaan, eh, ako'y inabangan, ako'y nalalagay sa alanganin. Kung hindi ako makaka, kung hindi naman ako'y nakakasagasa ng bata, muntik na makasagasa ng bata. Kung hindi naman ay muntik na ako makabangga ng bata ulit. Bulok na lang ang motor ko, sabi ko makasama, karurumi lang. Kaya ang nangyayari tuloy, yung motor ko ay napakapasensyoso. Kaya rin motor ko ay bulok-bulok na. Eh, napakatagal natin. Eh, napakapasensyoso na rin yung motor ko. Whew! Pagod. Aba, eh, kailan ako hanggang kailan ako maghintay ng Google AdSense ko? Kahit tagal-tagal na, eh, magdadalawang buwan na eh. Hindi pa dumadating ang aking Google AdSense. Ako'y nalulungkot na, ako'y naiinip pa. Baka mamaya-maya ay ako'y mawala ng bait sa sarili ko. Baka ako'y manggigil, manggigil na sa kartero ko. Eh, nanay, kilala ko yung si nanay. Bata-bata pa yung si nanay. Diyan kami bumibili ng masarap na ulam.
Ay, te. Ba't hindi ka nakatingin sa nilalakaran mo, te? Nakatingin si ate sa malaking bahay. Abay, nangangarap si ate. Baka wala pa si ating tatlong, tatlong palapag na bahay. Kaya ay nakatingin, nakatitig si ate sa bahay na tatlong palapag. Ay baka si ate nangangarap, makalaking, baka kapag pagawa laang ng malaking bahay din. Opya. At yun guys, dito na mi. Ano yun ito? Ikay makikiigib na naman. Sige, igib lang ng igib ito. So, ayun talaga guys. Nandito na tayo sa pinanggalingan ko guys. Wala ko talagang ano, wala pa ko talaga yung Google AdSense ko guys. Kaya ba'y nakakalungkot? Bakit ganun rin sinapit ang aking kapalaran? Ay ako ay nakatatlong balik na. Abay hindi dumadating yung ano, Google AdSense ko guys. Guy, guy. Sabay nakakalungkot. So ngayon guys, hanggang dito na lamang po ang video na to guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Mag-ingat po kayo. Guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel guys, huwag niyo po makakalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye bye po, mag-ingat po kayo.